Kahalagahan ng downtime. Ano nga ba itong downtime? Ito yung perfect na time para ikaw ay magpahinga. Ako nga pala si Maricel Butad, isang maceskarte sa buhay. Ako talaga yung sobrang masasabi ko sa sarili ko na sobrang sipag, lalo na yung dalaga pa ako, na yung umaga gawin kong gabi, parang baliktad, ganon. Lahat na lang na malalaman kong may side hustle is go tayo dyan, basta kumita. Nagkukulang sa tulog, nabu-burnout, ganon. Ayoko yung nagpapahuli, di ba? Ayoko yung hindi ko maabot kung ano yung gusto kong gawin. Pero ang problema ay naramdaman ko sa sarili ko na sobra-sobra na to yung time ko sa pagtatrabaho, pero bakit parang wala pa rin nangyari? At eto yung na-find out ko na solution, na pwede tayong magpahinga, hindi kasama dito yung tulog natin ha. Ito yung wala kang cellphone, wala ka kung anong gadgets na gagamitin, mag-walking ka lang, and ayun, mag-muni-muni ka, yung to the point na wala talagang gadgets muna. Sobrang laking tulong sa akin yon na nag-transform na okay lang na magpahinga. At yun ang sinasabi ng karamihan na edi ano ka na, failure ka na kasi sobrang ang dami mong pahinga kaysa sa trabaho. Well, hindi ka nag-iisa dyan. At ito yung tip ang ibibigay ko sa inyo. Una is rest po kahit daily, yung mag-i-exercise tayo, and magbasa ng libro kung ano man, mag-pray. Maraming bagay ang pwedeng gawin natin. And marami tayong pwede pang magawa at mas marami pang ideyang pumapasok once tayo ay nakapag-relax, nakapagpahinga. Yun ang pinaniniwalaan ko, na mas marami po tayong magagawa once tayo po ay nakapag-relax at nakapagpahinga rin kahit papaano. Huwag po nating abusuhin ang ating mga katawan sapagkat ito'y puhunan din naman natin. Yun lang. Sa lahat pala ng makakapanood ng video na to, inanyayahan kita na mag-join sa aking ginagawang community, ang Maceskarte sa Buhay. I help Maceskarte sa Buhay content creator na makagawa ng mga produkto na hindi po sasakit ang inyong mga ulo. O siya, magpahinga ka rin kasi.
Huwag mo nang antayin na katawan mo na ang bumigay saka ka magpahinga. Okay? Nabanggit ko na nga kanina ang kahalagahan ng downtime. At ang downtime na yon ay ang pagkakataon mo na magpahinga ka rin. Deserve mo din naman yon. 'Di ba? Ang buhay ay hindi una-unahan. Kaya tandaan mo, ang ating katawan, ang ating puhunan. Always remember that success start when you decide to begin. Siya nga pala, huwag niyo na rin kalimutan na i-follow ang aking mga social media account. Sa aking TikTok account ay ang Maricel Butad, YouTube channel ko, same din, Maricel Butad, at ang aking business page, Tindahan ni Mase. Yun lang. Bye!